Yo, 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 what's up, what's up? Good morning, guys! Sweet feelings, kumusta naman tayo dyan? Panibagong vlog, panibagong araw! So today is Sunday at going to ano tayo? Going to seven eleven. At magre-remit lang po tayo ng ano. Magre-remit lang tayo ng allowance ng mga bata at saka pambayad ng tuition. So ito na nga talaga yung mga ano natin, di ba? Talagang mga obligasyon natin, importante, kaya huwag natin kalimutan. Medyo madami-dami na rin yung mga ano, bumibiyahe. So dahil bayaran na naman na kasi maingay, shout out sa iyo, boss. Ang ano natin kasi, di ba? Hindi naman kasi natin, hindi naman kasi natin kayang i-full payment yung, yung tuition. Pero kumbaga, siyempre, mag-sacrifice lang tayo, kaya natin i-full payment yon. Kaso nga lang, ayaw ng mga anak namin. Kasi pag pinul payment mo daw, wala naman daw discount at saka ganun, tsaka ganun din. Kaya siyempre, uh, dahil sila naman yung nakakaalam yung sitwasyon nila na tungkol doon sa mga bayaran sa tuition fee, eh medyo ano natin, di ba? At saka dahil grabe naman silang sakripisyo nila mag-aral at at yung sipag talaga nila. Proud ako sa kanila guys dahil kahit papaano eh nakakasama naman sila sa D L, ika nga, Dean Lister. So proud na kami, proud na proud kami ni Y P na kahit ano yung mga bata eh siyempre kailangan natin. Kasi minsan guys talagang ano sila, buwan-buwan naman na may reward sila sa amin. Kahit man maliit na bagay, at least na-appreciate din nila yon kung ano yung mga binibigay namin sa kanila. At ang ano lang sa kanila guys ay hindi sila humihingi kung ano man yung kapalit, kung gaano man kataas yung grades nila, ganon. Pero basta sa amin naman ni Y P, eh, okay lang na kahit mababa yung mga grado nila, basta importante pumasa, diba? At so yun, ah, proud kami dahil hindi namin akalain na kasama pala sila sa D L na tinatawag, Dean's Lister. Tapos yung isa naman, si Bunso, may nandun kasama sa, ano ba yun? High, high award. Basta may award sila, ganun na lang guys. At si, siyempre si, si Si Chinita Princesa eh, siyempre third year college na, so nandun na guys. Sa yung mga nakaka-relate sa amin, O F W at, at saka hindi O F W, alam mo na kung siyempre pag sa third year college, alam mo na kung paano yan, di ba? Andyan na yung ano eh, andyan na talaga yung totoong sinasabi nila na grabe ang gastusan dyan. Oh, so proud ako sa mga anak ko dahil anak namin, dahil siyempre ganun pa rin sila, hindi sila nagbago, open up sila sa amin kung ano yung nangyayari sa buhay-buhay. Kahit man malayo kami sa, magkakalayo kami, nandun sila sa Pilipinas, nandun sa ibang bansa. So yun, sa tagal namin di nagsama-sama, iniwan ko sila noon, nine years old yung si Casey, tapos eleven months si Kiro, hanggang ngayon andun pa rin kami ni Wifey. So ayun, talagang kumbaga sinusulit-sulit talaga namin yung ano, di ba? Siyempre hindi naman tayo tumatanda. Hindi naman tayo tumatanda, hindi naman tayo bumabata, pero ang totoo ay may edad na tayo. <laughs> Shout out kay asawa, guys. Batang-bata pa. <laughs> So, crispy ang buto ni Mek. <laughs> So, yun. Dahil andyan na yung bus, sakay muna tayo at ipagpatuloy na na natin mamaya-maya guys. Ayan na. Ayan na, nakasakay na tayo dito sa bus. Yun guys, nakababa na tayo sa bus. Yes, tara let's, tara let's. Guys, at pupunta na tayo sa seven eleven. Magpapadala tayo ng ika nga, sabi ko kanina, pang tuition fee at allowance ng mga bata. Kasi kagaya yung sinabi ko guys, na kahit man gusto kong i-cash yung mga tuition nila, kaso nga lang si mga bata ayaw kasi wala naman daw discount, halos parehas lang naman. So gusto nila, gusto nila yung ano, yung monthly na lang, at least hindi masyadong ano, sabi naman nila. Eh gusto ko naman talaga walang problemahin pag nagbayad na. Napulipot mo, wala nang ano, allowance na lang, di ba? Pero okay lang naman yun, para hindi masyadong mabigat. Dito na tayo seven eleven at magpapadala lang tayo.
Wait lang guys at magkano lang tayo ng barcode. Padala na tayo. Sa M P. So, pang tuition ng mga Junakis. At di pa tayo nakakabili ng pagkain natin. Ayun.
我要领货。
At naka ano tayo. Masaya na sila dahil may allowance na naman at makakabayad na naman tayo ng tuition. Kasi ano siya, first year ay first year, first year ng third year. So yun guys, at success naman yung ano natin. I-check lang natin yung ating pinadala. Kasi dito ako lagi nagpapadala guys, seven eleven. Try natin yung ito. Yung ano niya, success na rin yung ating pinadala today. So yun. At kakain na rin tayo dahil meron pa tayong oras. Siguro, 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 siguro magmerienda na lang tayo para kuan. eleven per eleven forty na. Ayun. So yun guys, at mamili lang tayo ng makain. Message ko na sila guys. Ayan. Tayo. Bili lang tayo ng makain. So, masarap ba to? Ano ba tong ano? Lemon. Magtinape lang ako muna. Ayan. Saka, ang barko ton guys. Tara. Padala lang tayo dito saglit. Hmm, pagkain natin. Tinapay na lang tayo kasi lapit naman yung kainan. Hmm. Kain tayo guys. Oh, kain na kayo. Kasi, ayun, sinasabi ko na ipadala na natin kasi ayaw ko na nagkaano sila, yung nagpo-problema. Kasi nung panahon na yan na buhay namin, kung babalikan mo nung nakaraan, nakalipas na taon, sa matagal na panahon, nung mga elementary pa lang sila. Yun. Yung ano, tama, sakto lang yung income namin noon dahil sa tindahan.
Siyempre, sino nakaka-relate dyan guys na nakaranas sa mga promissory note, ganun kami lagi dati, na padidili yung bayad. Kaya ngayon, ang gusto ko ay hindi na maulit yung mga ganon, hindi na mangyayari para maano yung lalong, lalong ganahan yung mga anak ko mag-aral. Kasi siyempre, isa rin sa isang ano yun guys, isa rin sa ano yung lagi kang late na, yung lagi na lang promissory note pag nag-exam-exam sila. Kasi minsan maano yung bata eh, parang ano, siyempre naisip nila kung gaano tayo, ano, di ba? Wait lang guys, kunin ko lang muna yung ano natin, tea. Kasi sa panahon ngayon guys, alam ko naman na dahil sa mataas na bilihin, alam ko na one hundred percent na hindi lang ako yung isang, isang magulang na nakaranas ng ganon. Sa totoo lang. Real talk tayo. Ika nga, peace. Kaya yun, papasalamat lang ako ngayon dahil kahit pa paano eh, ano naman tayo, uh, may pro-provide naman natin yung ano nila, yung mga pangangailangan nila, lalong-lalo din sa school na kada due date naman eh ganon tayo ngayon. So maraming salamat talaga kay God kasi binigyan talaga tayo ng opportunity na maibigay natin yung mga ano ng gusto ng mga anak natin. At dito meron tayong trabahong marangal, malaking tulong na saan, kahit man sabihin natin maliit yung sahod natin. Pero malaking bagay na to dahil kung baga ika nga eh, blessing talaga to sa atin. So yun. At maraming salamat guys. At merienda na lang tayo. At maya maya ay papasok na tayo. Yun guys, maraming salamat. At dito ko na lang tatapusin yung ating remittance of the day. seven eleven, thank you so much. Stay humble. See you when I see you. Peace out.